Hi guys! Putol-putol kay mahal kaayo diri ang paputol. Unsa na ni? Mahal kaayo. $20, 25. Nga og magpa kuan ka, magpa shampoo or curl, shampoo, wash, 80. Patay na, 80. So na 80. Pati mahala oy. 80. Hapit na maabot og kuan 4,000. My gulay. Hangin kaayo guys, nanguan ko diri ah. Nanghalay. Awa akong ipakita ninyo. Te hangin na manglupad jud na ako ang nanalay. Oh my God. Hangin kaayo. Hagunos. Ah, blue kayo ang sky. Na, ning sugod na og kuan, green ang mga dahon. Hala, nasangit sa pikas. Ay, ay. Kaumbo. Nasangit sa pikas. Unsa man nagkahangin ay. Hangin kaayo. My goodness. Una akong saging akong gibuwad aron mo. <laughs> Ah, kay frozen. Na, mo na ni akong mga liso, tinanom. Ako nang ibalhin ako na ko na. Karabing kusugas hangin. My goodness. Nana. Kani tanawa ang bulak pink. Ninggamaw na ang pink nga buwak. Naa kana. Oh, di ba namulak na siya, guys? Oy, mga pretty nga bulak pink. Oh, di ba? Murag huna-huna ko nga magtanom kog cucumber di ani oh. Pwede man eh. Ako lang hinluan og modagko na jud ayo og kuan. Ay, dandelion naman ang nanagko diha. Agi kahangin in town eh. My goodness. Hagunos lagi ang hangin lagi. Unsa na ang kahoy na ana nanahon. Oh my gulay. So mao na siya, guys. Thanks for watching. Na mo ang tigbantay dire ay. Smile. <laughs> Bye.